Hello, hello guys, maayong buntag. Hello guys. Congrats pan. Ah, wait ako. Congrats sa nakakuha sa eskalera ha. Congrats. Ako pag itong gibalik-balik og kuan sa inyo. Dili mao atong eskalera nga gihatag pero ang pagpasidaan nako nga ayaw kumpiyansa sa eskalera aw gawas gyud eskalera. Dayon nauna atong zero zero five, atong plastada ato five zero zero. No, eskalera daan ko palagi kay series ang series ang paggawas sa kuan, uh, doble. Mao na nga banta pod og pa-double ha, sugod na pod og pa-double. Ah, bantay-bantay na pod dayon og eskalera. Ana ra man na. Ana ra man na. Ana ra man na. Oh, maayong buntag sa tanan diha. Oh, maayong buntag sa tanan diha. Ako ni hatag sa inyo, isahan ra, isahan ra ni nako ihatag. Ako ni hatag sa inyo, isahan ra, isahan ra ni nako ihatag. Ah, screenshot na lang ninyo or ilista diha sa inyo mga papel kodigo. Ha? Daan ko palagi ang eskalera, wa lang nato natumbok no, gihatag ko man ang three four two. Uban sa three four two o four three five. Uban na sila. Pero wag gyud nato natumbok no, wa nato natumbok pero nag-ingon ko sa inyo nga ayaw mo og kumpiyansa sa eskalera kay series ang double. Kabalo na mo. Ampay ba na nato eskalera ig-on sa una, no? Ampay na nato ig-on sa una.
So sugod na pud ta og pa-double hulat sa eskalera, mao man na siya pattern. Hmm. Pag mag-series gani ang double-double guys, bisan pa og kapila ra na, ka, kaupat ra na, kalima ra na, prone gid na siya sa eskalera. So gahapon gibalik-balik ko na sa inyo. Kung ayaw mo kumpiyansa sa eskalera, bisag unsa eskalera ninyo, kay prone ang eskalera. O agad nagpalibak. Pero before pa ana, gikuha na atong five zero zero, atong five hundred. Ihatag ko man sa inyo five hundred og one hundred. O ni plastar og zero zero five. So karon guys, ihatag na ko ni sa inyo, isahan ra. Screenshot ra ninyo or ilista diha. Nay double na to ha, nanay double, nanay pamares. Kung dili kursunada ang pamares sa double nga akong ihatag, aw, bira sa inyong pamares. Ha? Best one duha, best two duha, depensa duha. All draws pag walay pahabol sa two thirty. All draws pag walay pahabol sa five thirty. Okay? Oh. Ana. Balik na ako naghatag sa inyo ng kuan, hatag o kuan. Da, guys, kanang di, depensa dito dili na ko na eskalera, nalimtan na ako kuan. Eska na. Oh. Eska. Arnel Reyes, oh, maayong buntag diha, idol. Idol Arnel Reyes, shout out sa imo diha. Maayong adlaw, daghang salamat sa imong pag daghang salamat sa pagsulod sa atong panimalay ha. Nga payag. Hmm. Kana guys, S K ng nine zero one kana, S K na nine zero eight oh. Ah, kamo na mag-igo ana kung inyo nang patdan kay mo pa'y paggawas sa eskalera ha. Mo pa'y paggawas. So maghulat-hulat na po ta anig double ana. So unahan na ninyong best one, best two. O dahil na atong doble ha. So Arnel Reyes kana sir. Ah, bansay-bansay atong mga kombinasyon. Focus lang sa mga ana guys sa alas dos ha, alas dos. Kay kung naa gani birahon sa atong kombinasyon alas dos, ah, automatic two fifteen to two thirty live ta kadyot. Tagaan ta mo og isa ka kombi bunal alas singko. Pag birahon sa alas singko, live otro five fifteen to five thirty, one kombi bunal alas nuwebe. Ana atong sequence sa atong pag-live ha. Pero kung walay magawa sa alas dos, diretso alas singko. O, diretso alas singko. Kanang alas nuwebe, oy, twenty percent na lang daw battery level.
Guys ha, twenty percent ang battery level sa akong cellphone. Okay, so daghang salamat Sir Arnel Reyes ha sa pagbisita sa atong payag nga ginagmay. O kana guys, screenshot, lista diha. Kamo na yung mag-igo. Pila ra nakabook oh. Duha ka best one, duha ka best two, duha ka doble. Kanang nine zero one ug nine zero eight kung kursunada bisag grambuli lang na diretso, eskalera. Mo pa may pagawas god. Pag magtrayo mo guys ha, ay kalimot trayo sa is, trayo nuwebe. Pag kursunada ang trayo, trayo sa is, trayo nuwebe. Okay? So kanara guys, ako ikadalit sa inyo. Wa na ilain.